Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa at anak. Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya. Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang uh, mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila. May iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw kumbidahin. Ano pang mangyari kahit si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.